Naay na ho yung ating harvest. Tayo kanina tuloy-tuloy rupano, na oh, nakangiti na, may harvest na. Kayang-kaya yan. Oh. Di malaman ang gagawin na ng aking iyay tampo. Yari ng pangulam at pambaon. Mataas po ang parunggit nito ngayon. Awan ko lang pala kung hindi mababago. Nag 70 ay, nung nakaraan, 70, 50. Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay nagpalinis po uli ng bagong taniman po. Oh, yan. Pagka ho tayo ay hindi nakatrabaho dito sa, kumbaga may pinuntahan, ay di tayo hindi makatrabaho dito. Tayo po ay nagkukuha ng araw, oh, arawan sa pagtatrabaho po dito. Yan, ito po, medyo hinapon na rin po tayo ay. Ito po ay yung kahulihan nating maisan noong nakaraan. Ay pinag-iisipan ko po para namang mabuyaso ang lupa. Pinag-iisipan ko kung tamnan natin ng kinchay. Oh. Ito, isang pinitak na ito. Baka naman lulusot din ang 1 kilo kaya. Bahala na po, basta kung ilan po ang umano dito. Oh. Pinalinis po natin ang kay Chong Pilimon at ako kanina ay may pinuntahan. Ay ari na po ang nalinis niya. Oh. Maganda. Oh. Pabuyas oh. Siguro po ari na isusunod natin. Basta po tayo ay add ng add. Oh, gawa po ng sa totoo. Lagi nating naiisip ay ang palayan ay para po bang ako po, para sa akin, para po ba ako'y tuliro, hindi alam kung alin yung gagawain, alin ba dapat itatanim. Nakakatuliro po at gawa ng yung lugi nga natin, di dito natin habulin sa iba. Aho. Nakakatuliro na po. Alam niyo po yung tuliro, yung parang aligaga ka pala parati. Aho. Sabi ko, palinis ng palinis. Hanggat ano po. Tapos ay yung ibang crops po natin. Basta may crops tayo. Ayun, oh. Na alam din po naman natin na pwede nating pagkuhaan ng kita. Nakakatuliro ay, oh. Kagaya nito. Undecided pa tayo dito sa itatanim sa gilid na ito. Pero ito po mais.
Ara namang isa, lumluman ang baha. Oh, yan, oh, walang halos pata po na matubig. Undecided pa rin po dito at papunta tayo sa ulanan ay sa tag-ulan. Ito parang hindi rin ito gaano. Gawa na nagtutubig. Pwede rin po naman, bang-bang, kakanalan. Ayun, at saka po pala rin yung ating sabi ko sa inyong kalabasahan, oh. Na-spray na po ng pamatay damo. Para maisunod na rin po sa itataniman. Yeah, pasensya na po, ano kung maramdaman ninyo na si Kabesprin. Minsan ba'y laging ulaga? Tuliro. Oho, magbablog ay ulaga. Gawa nga po na, <laughs> yun pa uli yung aking sasabihin sa inyo ay. Isip ng isip. Oho. Kaya po naman. Oh, yeah. Naulaga na. Oh. Patay na po yan, damo yan. Tuliro, di malaman ang gagawin. Na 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 na. Na na na. Sa'yo. Tuliro. Di malaman ang gagawin. Ari po naman, final na yun sa singkang. Pag napasyot dito yung singkang, pwedeng ano na, kumbaga hanggang doon na sa kabila. Pwede rin dito mag-add, ano, tuliro talaga ay. Pambihira. Yeah. Ito na po ang kaganapan. Ayun po, ngayon po naman tayo harvest ng ano. Sa harvest tayo ah. Harvest po ng okra. Maigi rin. Atin pong lalahatin na ito. Oh.
Yan ay po, nakarami rin po naman oh. Isang timba po uli. Atin pong maigayak. Naay na ho yung ating harvest. Tayo kanina tuloy-tuloy pa no, naay oh. Nakangiti na, may harvest na. Kayang-kaya yan. Oh. Di malaman ang gagawin na ng aking iyay tampo. Oh. Yari ng pang-ulam at pambaon. Mataas po ang parunggit nito ngayon. Awang ko lang pala kung hindi mababago. Nag 70 ay nung nakaraan, 70, 50. Yeah. Yeah. Ano po sa estimate ninyo, aray? Ilang kilo? Aray po, hindi malaking plastic. Oh. Kadali tayong tatlo ah. Tatlo, apat na kilo. Panalo na oh. Yan, ate po sabay-sabay. Ano tingnan oh. Ah, 5 kilo, lapat na lapat. Oh, ay dait na dait. 5 kilo, dait na dait, walang palabais. Yan na po yung ating okra oh. 5, oh. Sa pinakamababang presyo, 250.
Yan na po yung ating na-harvest. Nakarami rin, no? Nakuha nga sa tiyaga. Tayo pa, oh. Lahat po na may kaya natin yan, iyo. Medyo nagugulumi lang yung ating isipan, ano? Basta po, masasabi ko lang sa inyo, laging masaya pa rin. Kahit ba ano yung pinagdadaanan ay. Idaan natin sa ngiti at yung anong yan ay awang ko lang kung hindi ngitian lang natin. Oh, yan. Ingat po lahat. Happy happy lang. Bye.